Good morning mga mama, mga kananay, mga kamami, at kung ano-ano pa mga tawag natin sa ating mga magulang. At dahil ngayon wala tayong pasok ay mag-start tayo sa napakasiglang araw. Matagal-tagal na rin hindi natin nabisita yung ating halamanan kaya ngayon may pagkakataon tayong linisin ito. Ito talaga yung una kong ginagawa pagkagising sa umaga. Linis-linis muna sa bakuran para yung ating isipan ay maaliwalas. Maganda ang araw ngayon at medyo malamig pa nga yung simoy ng hangin. Kadalasan sa mga ganitong oras ay tulog pa yung ating mga kapitbahay. Dahil tayo nga ay nanay, kailangan nating gumising ng maaga para sa mga gawain na ating gagampanan. Marami tayong mga obligasyon na dapat nating gawin. Umaga pa lang ay dapat nakaluto na tayo ng almusal, nakalinis na ng ating bahay, nakapaglaba at kung ano-ano pang mga ginagawa natin. At ito ngang pagtatanim ko ay sinisingit ko na lang sa aking mga maraming gawain. Dahil ang gusto ko nga ay meron kami laging gulay na napipitas na sariwa. Mahal na rin talaga ngayon ang gulay kaya tayong mga nanay ay dapat dumiskarte. Sa totoo lang, hindi na ako masyadong bumibili ng gulay dahil unli na ang malunggay dito sa bahay. Para sa lahat, ang malunggay na ito, kung gusto nyo kumuha, sige kuha lang kayo, wag nyo lang putulin at wala na tayong mapipitas sa susunod na araw. Isa nga din to sa pinakagusto ko dito sa amin dahil may malawak kaming harapan. Tuwing hapon nga, maraming bata ditong naglalaro sa may harapan. Bukod sa tahimik at malawak na lugar ay marami ding puno ng mga halaman. Ang pinaka-peaceful na part ng ating buhay ay meron tayong katahimikan sa ating isipan. Kaya napakagandang meron tayong kapaligiran na maayos, tahimik at malinis. Isa na yan sa pinakamagandang achievement natin mga magulang para sa ating mga anak. At syempre, sabayan natin ng sipag, bawal ang tamad. Dahil kung hindi tayo kikilos ay walang mangyayari. Native nga pala ang kamatis na to, tatlong puno lang to pero hindi ko inaasahan na mamumunga siya ng ganito karami. Pangalawang beses ko na nga ito mapitasan ngayon at nakakatuwa dahil mayroon pa rin tayong mapipitas sa susunod na araw. Sa bandang gawi dito ay medyo mataba ang kanyang puno kaya konti lang yung kanyang bunga. Nakakatuwa nga ang kamatis na to, patuloy pa rin ang kanyang pamumunga. Hindi lang gulay ang mga tinatanim ko dito guys, marami pa. Meron ako ditong oregano, pansit-pansitan, tawa-tawa, tanglad, at mga sili. Hindi ako nagpapawala ng mga halamang gamot dito sa aking bakuran dahil isa nga ito sa mga pinagkukunan ko ng gamot kapag meron akong nararamdaman. Bell pepper nga pala tong bago kong tanim ngayon guys, isa ito sa napaka-good source of vitamin E, kaya inaasahan ko makakaani din ako dito. Mangunguha na rin ako ng dahon ng malunggay para sa aming tanghalian. Sasabawan ko ito at lalagyan ko ito ng piniritong galunggong. Napakasarap nito at napakamasustansya pa. Namitas na nga rin pala ako ng kalamansi para sa gagawin kong kalamansi juice mamaya. Isa ito sa napaka-refreshing na inumin na ginagawa ko tuwing bandang hapon, yung medyo may kainitan pa ang panahon. Matanggal talaga siya ng uhaw at napakaganda pa sa may mga ubo at sipon. Pinakamamahal ko nga itong aking puno ng kalamansi dahil dito po ako kumukuha ng good source of vitamin C na nagpapanatili ng ating magandang balat. O sa mga nagsasabi dyang hindi totoo na nagpapaganda ang kalamansi sa balat, why not? Subukan po natin, diba?
At the end, kung masaya ka naman at kontento sa iyong buhay, yun ay napakalaking achievement na. By the way, gusto ko lang sabihin na kahit gaano pa natin katatag at kalakas, may mga panahon talagang nakakaramdam tayo ng kahinaan at kalungkutan. So huwag nating hayaang lamunin tayo ng ganong sistema. Lumabas tayo at kumilos, ipakita natin na kaya natin. Ako si Mama Ghem at ito ang kwento ng aking buhay.